Ayan, may chicken. Uh, malengke daw kami. Anong lugar na kaya to? Kalain yan. Nakarating lang sa SAUYO. Bibili lang ng tuyo. Kakahanap ng tuyo. Nakarating lang sa SAUYO. Kalain yan. Namimiss niya talaga yung tiyahin niya dito. Hmm? Nandito na kami sa SAUYO. Mamalmalingke. Bibili ng tuyo. Ayan yung mga kasama ko. Oh, yung mga kasama ko. Seryoso sila. Ito pa yung isa. Sarap ng inihaw na baboy.
Ano na ito? Sarado na yata dito.
Hmm. Ha? Subdivision kasi. Nakarating ka talaga dito. Ganda na. Oh, yan lang.
Wala pa dito.
Maliit lang. Oh, maliit lang yung palengke nila. Hmm, galing, ganda.
Wala na.
Uy, namasyal.
Wala yung palengke dito.
Ha?
Wala yung palengke.
Sa bagay nanda?
Hmm.
Oo. Di ba ito nga kita sa ubos gaagi? Bisitahin mo, nandyan si Uncle ko. Oh, ganda. Ganda ng bahay nila dito. Ang ganda.
Palengke lang.
Mamamalingki lang, pero ayan, napunta na kami dito. Tapos yung bibili namin, tuyo lang. Tapos napunta kami dito. Ayan.
Kabila nito sa akin.
O, sa kabila daw nito, sapa na. O, napunta siya dito sa ano, sa bahay nila.
Palawan.
Yan, dadalawin niya raw dito yung ano, yung bahay nila dati.
Papa.
<laughs> Pupunta niya yung bahay nila dati dito. Ayan. <laughs> Sana.
Ayan, may hinto-hinto. <laughs> Pag
Hmm. Dito ka mag-aano ng tanghalian. <laughs> Pupunta ng ano. <laughs> Tuyo lang yung binili. Ano yan, mall? Ano yung ginagawa na yan? Mall? Uy, ayun na lang oh. Ano yan, ano? Ano Ito, ano to?
Kings Point Subdivision ang tawag. Yung sa loob pa.
Ang ganda ng ano.
San Pedro Line.
Oh, dyan siya inano, ino. Uy, highway na tayo ah. Katipunan Avenue na pala.